Bye.
Start.
Okay.
Ayan. Hello, mga ka-YouTuber. Ito po, nag-aalaga ako ng aming mushroom bags. Ito po yung isang paraan. Ayan, kakaskasin yun sa ibabaw kasi matigas na po ito. Oh. Hindi na makakalabas yung ano niya, binhi. Kaya kailangan kaskasin. Ayan. Konti lang po. Para magbunga ulit. Lahat po ng mga bags na to kailangan kaskasin. Ayan. Kasi pag matigas na yun dito sa ano, natatakpan yung binhi, hindi na siya nakakalabas. So, ang tendency, walang bunga. Walang fruits na ibibigay. Pagkatapos po nito kaskasan, didiligan. Uy, may ano, may uod ah. Nakita akong uod ah. Ayan. Oh, ito po oh. Oh, ayan po. Yan, oh, di ba? Pag hindi maganda ang alaga, dry. Hindi na alagaan ng gusto. Ako, kaya kailangan pag mag-ano po kayo, pag mag-alaga nito, gusto niyo magkaroon nito. Nako, kailangan ang pag-aalaga ng maayos.
Tiyaga.
Ito po yung isang ano, isang paraan para ma-utilize yung binhi niya, mamunga. Ayan. Ito nga po ano to eh, parang ano siya, dry. Kahapon siguro hindi to na diligan. Kaya tingnan mo yung ano. Martes nagdilig ako rito, di ba sis? Nagdilig ako dito. Ayan po oh. Konting-konti lang po ang ano. Bago po magkaskas nito, yung gamit ito na ano, kailangan i-disinfect sa alcohol kasama yung kamay. Ayan. Hirap po. Kailangan talaga araw-araw tinitingnan ano ang pwede na alaga dito sa mushroom. Ayun, minsan po na malaki ang natatanggal. Ayun po dapat, oh, may mga ano pa.
Ano na yan, be? Huwag na yan. Ay, ala, pinang anuhan na ng, kinain na yung binhi nito ng ano, langgam. Ayun, oh.
Matamis.
Bigyan mo kaming pera. Langgam na itim to. Dadan. Ayun nga, kinakain nga nila, oh. Ay, ala, nanganak na kayo dyan. Naku. Ano pa ang, alis kayo dyan. Kasi yung itim daw, ano. Ah, ayun, oh, sayang. Nalagyan, oh. Dapat pala yung ano, pero kaskasan na.
Eh, mabasa dito.
Ayan, kailangan walang ganito, langgam.
Tumigil ka.
Kasi, kinakain nila yung binhi. Pag manirahan sila dyan, wala. Walang may bubunga. Hindi ko napansin ito. Pero ano na rin to, oh. Hindi na rin siya lalaki. Kasi pag mag-ano po, pag magkaskas ng ganito, simula ka po sa taas, pababa. Silang ito, merong mga ano, ayan. Ayan oh, mga dry na po siya. Ayan oh, dry na. Hindi na po siya lalaki. Ito, ganun din. Sayang ng ano nito. Hindi po talaga pwedeng ano, pabaya-bayaan lang pagka cultured mushroom. Hindi po kagaya nung ibang mga mushroom. Ayan, ayan oh. Ayan yung mga maputi na na yan, iyon na yung binhi. Kaso lang pag matigas na.
Hindi ako nag-gets. Ano? Okay na?
Ayan.
Thank you.
Salamat sa panood.